Hello guys. Ang lakas na ng hangin. Sinasabayan pa ng malakas na ulan. Dito pa tayo sa babuyan, hindi na tayo nakauwi. Natrap na tayo dito. Grabe, ang lakas na ng hangin, no? Sana tumigil na, oh. Mukhang lilipad yung bubong natin pag ganito lang, ah. Uh, hindi na tayo nakauwi.